Good morning mga kamoto vlog! Kumusta po kayo? Welcome ulit sa aking channel. Ay nako guys, grabe, ang lakas ng ulan. Pagbaba ko, napakalakas ng ulan. Mga kamoto vlog, ayan o. Ah, ang lakas ng ulan, grabe, ang hirap lumaglakad. Malakas ang ulan. Ang hirap maggala nito, maulan. So, sige na po mga kamoto vlog, mamaya po update ko na lang po kayo kung saan tayo makapunta. Happy Sunday everyone guys! I hope nasa mabuti kayong kalagayan, nasaan man tayo ng sulok ng mundo. Ingat po tayo lagi. God bless everyone. Maulan na Sunday! Grabe ang lakas ng ulan, no? Nakakatamad gumala. Ang lakas ng ulan. Ay, Diyos ko. <laughs> No? Ang grabe ang lakas ng ulan, guys. Ang hirap maggala nito. No? Nangala ko sa McDo. Yan, no? Lakas ng ulan. Grabe. Pupunta doon sa boarding house ni Ate Lai. Ang lakas ng ulan. Kakainis, oy. Kakatamad maggala. Diyos ko po. Oh, ayan ang parking lot dito sa amin. Na, nakakatamad maggala talaga. Ay, grabe. Lakas ng ulan. My God. Basang-basa ka talaga rito. Ah, my goodness. Nakakatamad maggala. Ayan na, mga kamoto vlog. Grabe ang lakas ng ulan. Ulan is life. My God. Ay! Ito tayo sa gilid dumaan. Wala na yung mga nagbebenta ng tsinelas eh. Ay, isang araw. Bili muna ako ng tinapay kasi kakagutom.
Grabe, ang lakas talaga ng ulan, eh. Hirap maglakad. Malakas ang ulan. Diyos ko, Lord. Maulan na umaga. Ay, grabe. Ha? Ay, naku, Lord. Grabe, lakas ng ulan. Hirap maggagala. Wala akong maghintay dun sa kasama ko. May hintayin ako kasi pupunta kami dun sa boarding house. Grabe, maulan na hapon. Grabe. Ay, nakasar na ulan to. Kung kailan day off, saka naman grabe ang lakas ng ulan. Bukas day off ulit. Ay! Ayan. Dito ko na lang hintayin yung isa. Grabe, lakas ng ulan, my God. Lalong lumakas ang ulan eh. Ay, nako, ala, lakas pa more, ulan pa more. Ay, nako. <laughs> Ano lang, so tragis na to.
Lakas ng ulan, nakasapatos pa tayo.
Eh, ako nga eh. Asan na yung isa?
Mga kapatid ko?
Oo.
Doon na yun. Pupunta pa yung sentral.
Oo, andun na ba? Putik na to, labs. <laughs> Ang lakas ng ulan. Wala pa bang ipapabili sa Ate Lay habang nandito pa tayo? Tanong mo nga, Labs.
Ha?
Tanong mo kung may papabili pa.
Ah, mababa naman siya mamaya. Kaya bibili naman kami ng isisigang doon.
Tara na.
Abang andito na kasi. Doble-doble pa kayo bababa. Abang andito pa tayo. Kasi ayan yung karne oh. Bababa pa kayo. Hirap pababa taas doon. Ah, tanungin mo na muna. Hindi ako, wala akong mabiling chinilas eh. Oh, ganda ng saging. Ay, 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 ate. Halika na, loves.
Hindi pa tayo ipabalik niya. Pangsigang. Kaya namin ko sa bawas.
Habang andito pa kamo tayo, di na ma... Pogi.
Hindi pa ipabalik niya. Pangsigang. Kaya namin diri oh.
Habang andito pa tayo, mahirap mag... Buti kung hindi maulan eh.
Kamatis. Ano pa pangsigang? Kamatis. Ano gali? Katsinilas ka? Putik na sapatos ko oh.
Tara, mag-ano na lang tayo. Dali ka na. Ay, tik na yan. Ayan oh. Ano pa pang sinigang? May sinigang na ano? Tingnan ko dito kung may sinigang na.
Ang laki naman itong radish.
<laughs>
Walang kalahati niyan.
Wala pang sigang na ano. Ay, ayun, sinig pang sigang, be. Yung pang sigang na powder tayo, no?
Ang lalaki naman nito. Ang lalaki.
Ha? Na ano?
Pati talong ang lalaki.
Ay, okay. Ay, nag-ano siya. Ano ba yun?
Buto-buto na lang.
Ano ba? Sinigang sampalok o ano? Ayun. Yung gabi.
Sinigang sa sampalok siguro. Pwede rin gabi.
Yung gabi. Sarap yung gabi.
Sige. Ano pahalo?
Madam, I want to take from there. Ah, sorry ah. <laughs> Ano ba, Labs? Yung gabi? Sinigang gabi ilan ba? Labs, isa lang ba? Dalawa?
Dalawahin mo na. Ang laki man itong radish.
Ay, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Oh.
Ha?
Maganda sana kalahati lang. <laughs> Yung maliit lang nito.
Ayun, mag-ano tayo.
Ang laki man. Walang maliit. Malalaki yan.
Buto-buto na lang, no?
Oo. Ayan, talong.
Isang piraso lang.
Hindi nga makabili sa paraso. Dito tayo sa kabila.
Teka lang. May sitaw naman yan. Bayaran ko na yan. Mamaya na.
O, ano na, ano mo na muna. Ati-atiin na lang natin.
Teka lang, ilagay ko lang itong ano ko.
Tapos, ano bang ano pa?
Sitaw.
Yung maganda yung, doon sa kabila, baka may ano doon.
Ate siya na, kaso ang lalaki.
Dito tayo dito. Sarap sana kung may pitsay eh.
Pakihawak na ano.
Doon tayo sa kabila, Labs, magano. Mahal dito. Labs, yung, kunin mo na muna ang sitaw lang muna. Kunin mo, bayaran na dyan.
Sitaw lang muna. Kamatis.
Oo. O, ano lang muna dito. Doon tayo sa kabila.
Saan to bayaran?
Doon na lang. Doon tayo sa kabila.
Mahilig ako sa kamatis.
<laughs> Ikaw nagsabi ka, di sa ako kumuha na lang sa bahay, kamatis. <laughs> Ano pa ba? Masarap sana mo yung pitsay, no? Yung pitsay na hindi yan.
Isa?
Yung pitsay na yung sa atin talaga, di ba? Kaso yung, mayroon yan.
Wala man dito. Kangkong pala lang.
Doon sa kabila, ba may kangkong ka.
Di ba tayo gabi?
Mamaya tingnan natin kung may makita tayo. Sarap yung may gabi. Bagal naman ng ano.
Wala pa tayong karne?
Doon sa kaibo tayo bumili. Tumura doon.
Sabi mo naman kayo maganda-ganda kami kung tigyo.
Hmm? Okay, guys, andito na kami sa boarding house.
Ay, Diyos ko, yun, nagpaganda ka pa. Tapos video pala yun.
Bumalik ding lalaki. Video pala yon.
Oh, video ako. Andito na ako sa boarding house.
Tapos video.
Ate Elena, andito ako sa boarding house mo dati, oh.
Tingnan mo mama, bebe. Ah, dito ka rin dati?
Yung isang kaibigan ko, dito pa rin dinala.
Tingnan mo mama, bebe. Kitang kitok, kitok.
Nakakapunta lang ako dito kapag may dinala ako rito.
Mm.
Hindi naman ako permanent pumunta rito.
Poldo, kung nilalangit, nilalangaw, pati puwit.
Sana all sila may nilalangit. Bata.
Nakauli na siyang buog. Naabot kay siyang buog.
Bata.
Dito muna tayo sa boarding house kasi sobrang ulan. Grabe.
Natural. Sapat ko naman sa mga pungkong, binakasaka.
Na. Tara po, kain muna po tayo. Bilo-bilo.
Love.
Na, bilo-bilo.
Love. Love. Pangit na ang lasa nito. Ang gabi niya. Hindi malabi.
Ay, hindi na. Hindi.
Ah, basta nakauna na ako ah. <laughs>
Sobrang tamis.
Sobrang tamis.
Ang bilbi.
29, 70.
Kaya kain muna po tayo. Ayan, nagluto kami ng sinigang.
Ang kanin nyo, takipan nyo, oh, malamig oh.
Kaya mo.
Saan ba yung ang katawan niyan?
79, 70. Mamigay ka dyan. Ka na dyan.
Kain po tayo, kain.
Wala siyang ano, wala tayo.
Ate, may sinigang po dito. Gusto niya?
Sige lang ga, salamat, kakain na.
May sabaw, may sabaw.
Sige ga, ilagay ko muna tong jacket ko kasi ano pa,
May sabaw po.
Mo na ko ah.
mabasa-basa pa. Eh, kuan iya po dito sa pito palihog ko.
Yan po yung lunch namin, sinigang.
Kain kayo.
Asa dito.
Harap na ko yung ibo. Nakakain ako sa labas ay.
Nakita na ka mo sa anak mo?
Oo ga, nag-uwi na ng Taiwan.
Uwi na?
Nag-uwi na ng Taiwan, siyempre may kay.
May mga shorts na naman doon, Mars, malalaki. Kita mo?
Saan?
Doon sa
Tara po, kain po tayo.
dati.
Tama tayo tissue te. Tissue to sa imong bag.
Sa bag, sa ubos.
O, saan pala si Ate Ina?
Nasa ubos gang.
Bilat man ako yung gitudlo.
<laughs> Gang na diya sa ubos.
Tapos karon pa tawang ka-picture siya lakaw lakaw, siya lakaw ganiya. <laughs> Paano siya to kawalan na.
Unya na. Tarong kag lingkod diha, diri magpicture.
Picture pa siya diha oh. Ito niyang Ismail sabi ay sa.